Oh, partner. Good morning. Good morning, Joel. Uh, alam mo, ang ganda ng pinag-uusapan nyo kasi uh, for the past twelve years, uh, nagiging, uh, kumbaga, lagi na tayo nagko-cover ng mga crime scene.
Sir.
Uh, ang hindi hindi ko makakalimutan talaga, Sansu, I'm sure na experience nyo rin to sa field. Uh, one time, may lumabas kami, may namatay, tapos may nakaturok na panaksak sa, sa dibdib nung uh, victim, no? Tapos, ah, may kinalaman na media rito. Basically, di dumating ang mga media, blah, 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 tapos na. May dumating na isang uh, media man na hindi nakuha na, na nakalagay na sa <laughs> ambulansya yung ano. Nirequest na ilabas ulit. Tapos binalik yung ano, yung panaksak sa, sa tiyan. Parang nagulat ako noon kasi bago lang akong reporter. At uh, ano yun, ginagawa, practice ba yun? Hanggang sa nag-research ako, pinag-aralan naman natin yan sa college na bawal yung mga gano'n. Kasi parang drawing ang dating at parang binastos na, no, yung, uh, yung mismong biktima. So ano ang tanong doon, parang uh, ano ba ginagawa ng barangay kapag uh, may ganyan, no? Wala pa yung mga pulis, uh, hindi pa dumating ang mga pulis, anong gagawin ng barangay? May makakausap tayong uh, barangay tanod dito na, you know, rumiresponde sa mga crime scene. Pero bago yan, meron pa andar ang uh, Kape at Balita. O-order lang akong coffee dahil I'm sure kinakabahan si Kuya sa pagsagot. Ah, pa-order nga, pa-order. <laughs> Talagang, o, oh, di ba? Meron ba kayo niyan, Sansu and uh, Joel? Di ba? Dali, ah, inom. Hmm. Pwede na. Dali, puntahan ko lang si Kuyang, ha? Sir, ang sarap ng kape, tinikman ko na po, pasensya na. Pero sa inyo talaga to. Ayan. Tikman niyo po. Para hindi kayo kabahan kasi medyo yung pag-uusapan natin, eh, mahirap masagot ito. Di ba? Alam niyo na po, no, yung tungkol sa crime scene. Ah, kayo po, mga ilang beses na kayong uh, uh, pumunta, kung may krimen dito sa barangay niyo. Ilang beses na ho?
Ah, hindi ko na po natandaan pero marami na maraming beses na.
Marami na. Lagpas na po sa sampung daliri.
Ay, hindi lang po siguro.
Marami pa.
Marami.
Kasama pa yung paa. twenty plus, thirty plus.
Mga ganun, mga marami na.
Hmm. Ano po yung natutunan nyo kapag pumupunta kayo sa mga ganyang lugar? Kunyari, may uh, pinatay, or may nagbigti, or may tinamaan ng uh, ligaw na bala. May ganun ba? May ganun ano kayo?
Meron po, meron. Ah, kasi unang-una, ah, sa aming tungkulin kasi sa sinumpa naming tungkulin ay pangalagaan ang kaayusan at katahimikan ng aming nasasakupang lugar, no po?
Mm.
Kaya pag may mga ganyang ang- aksidente, ah, talaga police matters niyan, ang ginagawa po namin ay pinupuntahan namin yung lugar na kung itinawag man yan, ay kinukurdo namin.
Ah, okay.
Oo.
Kayo yung nagko-cordon sa mga usi.
Oo. Oo. Oo, para nako, napakarami ho rito.
Marami ho bang makukulit talaga?
Talagang pag may mga ganyang aksidente, talagang dumadagsa ang tao eh. Ah, pagkatapos yan, pagkakordo namin, ito ay agad namin itinatawag sa sa pulisya, sa SOCO.
Soko or police.
Ah, at sila po ang nag-iimbestiga.
Mm, ito ang tanong. Medyo may mga, mak- hindi natin maiiwasan, no, kung may makukulit na U C, merong makukulit na media men. Paano, may mga ganun ba na nakialam yung media men at lumapit doon?
Ah, meron din po, meron. Meron mga, meron mga pangyayaring ganyan.
Mm-hmm.
Ah, at hindi naman ho natin ma, ah, aalis yun kasi unang-una.
Huwag na tayo magbanggit ng kung anong channel yan, ha?
Ah, ah, ah,
Pero ano ho nangyari nun?
eh, okay naman, na-cover naman nila. Eh,
Naintindihan ba? Hindi ba kayo tinarayan ng reporter?
ay, hindi naman, hindi naman.
Mm-hmm. O paano, paano nyo sinisecure yung mga evidence?
Hindi naman. Unang-una kasi sa katulad ng sinabi ko kanina, kinukurdo namin yan kasi unang-una marami, pag mga ganyan, halimbawa may mga nakukuha, may, may mga nandiyan pa yung gamit, ay marami tayong mga kaibigan na nag-i-interest, ayun po ang kaagad namin isinisecure.
Mm-hmm. Okay. Ah, yung mga magnanakaw.
Yan.
Palagi ho bang may ganyan?
Eh, hindi po talaga maiwasan yan eh. Kasi pag mga interesado sila doon sa isang bagay eh.
Mm-hmm. O, halimbawa, meron na ho ba na parang ninakaw yung cellphone? Paano kung nandun yung evidence? Yung last nakatext niya, yung pala yung suspect. Paano? May mga gano'n na ba nanakaw yung cellphone?
Oo, meron na ho mga pangyayaring ganyan. May mga pangyayari na pong ganyan.
O, o paano ho yun eh? Di hindi na ano yung kaso. Hindi na resolba.
Hindi na, kaya hindi ko naman po ano kasi ayan ay naipasa na sa pulis.
Ah, pero ang, ang ganda nun, ano, laking tulong sana na yung cellphone eh ah, nandoon pa rin, no, intact at makukuha ng soko, tapos biglang nanakaw pala. Paano ginagawa niyo sa ganun? Pag may lumalapit na mukhang ah, iba yung dating niya, parang gusto magnakaw, ano ginagawa niyo?
Ah, unang-una maingat po kami diyan. Pang, ah, talagang hindi namin ipinalalapit, pinalalayo namin ng tao.
Mm-hmm.
Eh, pinapalayo namin ng tao para hindi mapakialaman yung mga gamit na yung mga ebidensyang naiwan.
Mm-hmm, mm-hmm. Ano, ano yung pinakamalaki dito sa barangay na to na na-cover nyo, pinuntahan nyo at ah, nag-assist kayo bilang, you know, sa security?
Yan. Ah, hindi ko na matanda. Siguro yung dito yung nangyari dito na sa may ano na dito sa may lugar namin dito sa nasasakupan namin lugar na yung ah, hold up yata yun na
Mm-hmm. Alam nyo po yung gagawin nyo.
opo, opo, ganun.
Okay. Eto, San, tanungin natin sa nakausap natin kanina, yung mga residente rito sa malapit dito. Nagtanong ako kung ano ang kakayahan ba ng pulisya para mag-imbestiga o i-secure itong mga evidences. Ito ang sinabi ng panlasa ng masa. Oh, ano po, tanong ko ah, tingin niyo po yung ah, kapulisan natin may kakayahan para mag-imbestiga sa crime scene po?
May, sa palagay ko ho, may mga pagkukulang sila kasi kung magagaling sila talaga, eh bakit naman pagka may mga mabibigat na kaso sa N B I pa dinudulog?
Ibig sabihin yung malalaking kaso.
Marami pong mga kaso na malalaki na hindi talaga gaanong napapa, na-solve ng mga kapulisan natin eh.
Mm-hmm.
Kasi kung minsan mismong katulad ngayon, narinig natin mismong yung presidente humingi ng tulong sa N B I para magkaroon ng ma-solve yung mga may bibigat na kaso.
Mm-hmm. Tingin mo baka yung mga gadget, yung mga equipment, baka may kakulangan tayo ron?
Maaari isang bagay din ho yun, nakakulangan sa mga kanilang mga kagagamitan.
Mm-hmm. Thank you. Eh, kakayahan ba?
Hindi ko po alam, eh, wala hindi ko po alam.
Ha?
<chuckles>
Eh, ba, ibig sabihin na may kakayahan sila?
Parang wala, eh, mahirap kasi yung mga ano ng ano ngayon, eh, sa mga pulis yung mga gamit nila.
Yung equipment, may kakulangan sa equipment.
Oo. Mm.
Mm.
Kaya yung laro lalo na sa mga fire guns, hindi nila mas matukoy kung sino at saka saan nanggaling.
Mm. Kung saan ang galing. Mm-hmm. Anong dapat gawin tingin mo?
At saka Siguro po ano, tawag nito, kumbaga kung sa'kin lang, aanuhin ko yung mag-iimbestiga ako sa mga bawat lugar kung sino yung may mga baril na hindi nakarehistro o kaya nakarehistro.
Eh yung budget, tingin mo baka may kakulangan tayo sa budget, kaya ganun.
Ah, siguro po kasi masyado nang mahirap yung Pilipinas, eh. <chuckles>
Masyadong mahirap ang Pilipinas. Well, uh, minsan kasi sa diskarte rin ng uh, mga kapulisan kung paano yung gagawin nila, no, kapag nagsisecure sila ng mga evidences. Pero San, magpapaalam na muna tayo kay Rick Peñaflor, Barangay Police Security Officer dito. Medyo ang, ang dami niyang, ang dami ko natutunan din sa kanya. Ganun pala ang mga <laughs> barangay tanod, no? Pag pumupunta o, you know, uh, pumupunta sila sa mga crime scene. O San, balik na muna sa'yo. Yan ang panlasa ng masa.
Okay, maraming salamat, Cesar.